Kelso.
Kelso.
Sweater Kelso yan.
Sweater Kelso daw mga idol. 3K. 3, 3.5?
3.5.
3.5 mga idol. John Lopez Caramat ang ano niya, FB. 3.5 daw mga idol kay Boss Jun. Solid quality to. 3.5 to mga idol kay Boss Jun. Okay. 4K to mga idol. Gulang na. Gulang na, no?
Kulang yan. 2 years na medyo.
2 years mahigit mga idol. <laughs>
Ano tao?
Ayan, mga idol. 2 years mga idol. Magulang na.
Galing na malo.
Quality to mga idol. Kay Boss Jun. Hanapin nyo lang John Lopez Caramat ang FB niya mga idol. O, mga manok ni Boss Jun, dalawa FB niya mga idol, ha. Ayan. Ito naman, ano, 3.5 mga idol. Bloodline ito, boss.
Golden Boy, sweater.
Golden Boy sweater mga idol. Ayan. 3.5 lang. Mga idol, 3.5.
Diba picture mo sa ano ngayon? Ano ngayon?
Mga idol, kay Boss Jun, ayan, papakita ni Boss Jun. Boss Jun, oh. Oh. Kalawayon. Ilan taon na yan, boss?
40 lang, pwede na.
Hindi, ilang buwan?
Stag pa lang ito.
Stag. Oh, ayan mga idol.
Magwa 1 year pa lang to.
4K daw mga idol. Ayan. Solid, oh. Oh.
1 year.
1 year na mga idol kay Boss Jun. Kanawayon. Ayan. 4K daw, may bawas pa. Depende sa usapan.
Wala naman sa doon.
Ah, sagad na pala sa 4K daw. Pero pag bumili pa kayo ng isa, baka <laughs> mabawasan.
Hindi discount kayo.
Oo, ayan. Ah, kontakin nyo lang si Boss Jun. Mga manok ni Boss Jun, no? Sa FB. Ha?
Oo.
Ayun.
Boss yun.
Saka dyan, Lopez Caramat. Okay. Ito, 4K.
Oo, 40 lang.
Anong bloodline to?
Golden Boy din yan, boss.
Golden Boy din, mga idol, 4K. Kay Boss Jun. Golden Boy to, mga idol, kay Boss Jun. Golden Boy to, kay Boss Jun to, mga idol, ha.
Ito, 3.5 lang. 3.5 mga idol, dome. 3.5 to mga idol. 3.5 to mga idol ha. Kay Boss John to. 3.5. Idol kay Boss Ken oh. 2K lang to mga idol. 2K. Ah, kay Boss Ken to. Oh. 2K lang mga idol. Kontakan nyo lang si Boss Ken. 2K lang mga idol. Tapos ito mga idol, oh. Henny. Ay, Henny. Ah, pulit mga idol. 1.5. 1.5 mga idol. Golden boy yan mga idol. 1.5. 1.5 mga. Tapos itong Henny mga idol, 3.5. 3.5 yan mga idol. 3.5 yan mga idol.
Ngayon, pinalagay ko sa inyo na wayo. Yung unang nakuha ko.
Ibawas pa yan mga idol pag binili nyo pareho. Ano na yan, kumbaga sure bull na yan mga idol. Eh, ano na, may punla na. 2525. Eh, Boss Ken to mga idol. Boss Ken, 25 lang. 25 lang to mga idol. Kanawain natin. 25 din. 25 mga idol, kanawayon. Ayan o, 25 lang. Hop, ang gigiri. 25 daw mga idol. 25 lang to mga idol.
2.5 mga idol. Ito kay Boss Perry, oh. 6K daw mga idol. 6K daw to kay Boss Perry. Quality, oh. Magulang na mga idol. 6K. Kay Boss Perry to mga idol. 6K. Boss Perry. Ayan, 6K din mga idol. Tornado Hats mga idol. Kay Boss Perry. Quality, oh. Tornado Hats. Kay Boss Perry to mga idol. Mga idol, 3K lang. 3K lang mga idol. Kay Boss Ga. Ayan, mura magbenta to si Boss Ga mga idol. 3K lang. Maganda pa ng quality, oh. 3K, may bawas pa mga idol. Boss Ga, magkano to?
1.5 na lang yan.
Oh, 1.5 na lang daw to. Ito daw, 1.5 mga idol. Ito, 1.5 lang mga idol.
Yan, yan lang 1.5.
3K na lahat.
Gilmore to? Kulang mo?
Ito, 1.5 lang mga idol kay Boss Gato. Tapos ito, oy. Baba, baba, baba. Ayan. 3K daw to mga idol, 3K. Ayan. 3K yan mga idol. 3K. Kay Boss Gato mga idol. Mga idol, oh. Kay Boss Gaga to. Kay Boss Ga.
Sweater.
3K lang. 3K lang mga idol.
3K lang to mga idol. Ito, 3K lang mga idol. Eh. Ganda ng manok ni Boss Ga mga idol. 3K lang. Eh, bawas pa to mga idol. Murang magbenta to si Boss Ga mga idol. Murang magbenta. Ayan o. 3K lang. Eh, Boss Ga, 3K lang mga idol.
So, 1.5 lang to, di ba?
Isa. 3K lang mga idol. Ayan. 3K lang mga idol. Eh, Boss Gaga. 3K lang to mga idol. Eh, Boss Ga. 3K lang mga idol. Eh, Boss Gaga to. 3K lang mga idol. 3K. 3K lang to mga idol ha, kay Boss Ga. May bawas pa yan mga idol. Ga Monsaga ang FB niya. Yung number, tatanungin na natin mamaya.